Guys, nandito na tayo sa kung saan kami nagtatagong bangka guys na binabarahan namin. Ngayon ay bibisitahin ko yung bangka. Ito ay ilog guys. Kaloob-looban ng pier. Dito ang dinadala ang mga bangka ng malalaki guys. Na ayan. Gawa doon sa amin ay wala nang mababarahan guys. Dapat din guys, puro bangka na dito. Ayan, dito na dinadala to para makalaot pa sa gusto lumaot guys. Ngayon hindi kami makapalaot at may bagyo kami. May bagyo ngayon. Ayan guys. Taguan tayo ng mga bangka guys. Ito binabara mga bangka na malaki kagaya nito. At ang mga barahan doon sa tapat namin. Sa playa guys. Sa sobrang laki na tubig. So bibisitahin ko yung bangka na to at lilinisan natin guys. Baka puno ng tubig. Baka mahulog ba? Ayos pa naman lagay nito. Wala pa nagagalaw din eh. Ayun, nilira mga bangka dito guys. Ay magdidiretso yung limas na tayo. At para makauwi na kaagad. Baka tayo abutan pa ng ulan. Alas 4 na ng hapon guys, tayo ating binisita bangka. Ang shoutout sa Pix Fishing TV. Wala naman tubig eh. Kailangan lagi bibisitahin ang bangka guys. Para mapuno ng tubig at lumubog. Linis ako. Bili ng ating kapitan guys. Limasan lagi ang bangka. At wala siya ngayon. Kunti naman Tubig. Wala na. Kunti naman tubig guys. Balik na kagad tayo, baka abutan pa tayo tubig ng ulan. Sa panahon na ito ngayon guys, naulan dito at may bagyo nang pumapasok sa atin. Yan, praktika ng ulan dito. Ayan guys, hanggang dito lang guys. At binisita lang ang bangka. At hanggang dito na lang guys. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel to, pakisubscribe na po bilang support sa aking channel nito. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Thank you watching. For watching. Thank you, thank you. Bye bye. Hirap ng ganitong sistema guys, sa mga buhay mandaragat, buhay mangingisda. Hindi makapalaot dito, nagtatago ng bangka sa ilog at sa pier.